Sa video na to, titignan natin yung 5 tools that are making faceless YouTube channels not just possible, but wildly successful. What's up guys? Ako si Eric Hunter. At kung iniisip mo na magsimula ng faceless YouTube channel o kaya may ginagawa ka na at naghahanap ng ways para mas mapadali ang proseso mo at mabilis lumago nang hindi ka napapagod, para sa'yo talaga tong video na to. Hindi lang to mga random na pangalan na kinuha ko sa blog posts. Totoo tong mga tools na to, ginamit ko na mismo o nakita kong ginagamit ng ibang creator sa likod ng camera para mag-scale, mag-automate ng boring na trabaho at manatiling consistent kahit walang camera crew or malaking oras na ginugugol. Tara, simulan na natin. Number 1, Canva, ang backbone ng magagandang visuals. Pag naisip mo yung faceless YouTube channels, importante pa rin talaga yung visuals. Pero ang problema, wala tayong time mag-aral ng Photoshop o kaya mag-hire ng tao para gumawa ng thumbnail tuwing kailangan. Dito papasok si Canva para i-save tayo. Nagsimula akong gumamit ng Canva ilang taon na ang nakaraan. At to be honest, sobrang ganda ng desisyon na yon. Super intuitive siya. Drag and drop lang ang gamit. Pwede kang pumili sa libo-libong templates nila, i-tweak mo para swak sa brand mo, tapos boom, para kang gumamit ng pro na designer. Ginagamit ko siya para sa YouTube thumbnail, social media promos, pati na rin mga PDF guides at checklists na binibigay ko sa videos. Ang pinakagusto ko dito ay kung gaano siya kabilis. Pwede kong buksan yung Canva at gumawa ng polished na thumbnail sa loob ng 10 to 15 minutes na dati sa ibang produkto, aabutin ako ng oras. At dahil lahat ng gawa mo ay nasa-save sa folders at organized sa account mo, pwede kang bumalik anytime para i-reuse or i-tweak yung designs mo nang hindi nagsisimula ulit sa simula. Kahit na faceless channel ang ginagawa mo, mahalaga pa rin ang visuals kapag binubuo mo yung brand mo sa channel mo. Nakikilala ng tao yung style at tinutulungan ka ng Canva na gawin yan nang hindi mo kailangang mag-overthink or gumastos ng sobra. Ngayon, kung gusto mong magsimula sa Canva, click mo lang yung link sa baba sa description. Pumili ka sa plans nila. Kung nagsisimula ka pa lang, sapat na yung free plan nila. Pero kapag handa ka nang mag-upgrade, mura lang naman yung mga options nila. Ang link ay nasa description. Number 2, Epidemic Sound. Music na nagsiset ng tone. Let's be real, malaki ang epekto ng music sa video mo. At kung may faceless YouTube channel ka, lalo pang magiging importante ang music kasi wala kang face or voice sa screen para magdala ng vibe. Kaya game changer si Epidemic Sound. Malaki ang library nila ng royalty-free music at sound effects na pwedeng gamitin nang walang problema sa takedowns or demonetization. Ang maganda pa, madali siyang isearch. Pwede kang maghanap base sa mood, genre, instruments, or kahit beats per minute. Kaya kung gumagawa ka ng quick list video, pwedeng makahanap ka ng upbeat at energetic tracks na swak talaga. Kung gusto mo yung videos mo ay polished, ay feeling polished, professional at swak sa brand mo, kailangan talaga ng Epidemic Sound. Ngayon, kung gusto mong itry yung Epidemic Sound, may link kami para sa'yo sa baba sa description na dadaling ka sa page na to. Pwede kang magsimula gamit yung free 30-day trial. Sapat na yan para makagawa ka ng ilang videos at makita kung bagay ba sa'yo to. Link sa description. Number 3, Adobe Premiere Pro na walang limitasyon. Kahit nag-a-assemble ka ng AI-generated footage, nag-voice over gamit yung B-rolls or simpleng slideshow video lang, kailangan mo pa rin ng malakas na editing setup. Maraming beginner tools sa market, pero kung seryoso ka sa paglago ng long-term YouTube channel, sa tingin ko worth it matutunan yung Adobe Premiere Pro. Hindi siya madaling tool pag first time mo siyang buksan, pero bibigyan ka niya ng total creative freedom. Gamit ang Premiere, pwede kang gumawa ng malinis na content workflow. Pwede mong iset up yung sequences, templates, text animations, at audio presets mo. Over time, mas bumibilis ang editing kasi hindi ka na nagsisimula sa umpisa every time. At pag nag-decide ka na mag-outsource ng editing mo, si Premiere ang standard. Karamihan ng freelance editors, ginagamit yan. Kaya mas madali mag-collab, mag-share ng files, at smooth ang trabaho. Ang pinaka-paborito ko sa Premiere ay yung sobrang flexible niya. Kahit na nagtatrabaho ka gamit ang AI avatars mula HeyGen, stock image, or sarili mong voiceovers, pwede mong i-layer, i-blend, i-color correct, at i-fine-tune lahat ng bagay. Malakas siya pero hindi sobra. Pag natutunan mo kahit basic lang, magiging isa siya sa mga tools na tumatakbo lang ng maayos. At kung gusto mong gumawa ng high quality faceless videos na nag-stand out, dito ka dapat magsimula para ma-level up yung production mo. Kung gusto mong magsimula sa Premiere Pro, may link kami sa baba sa description kung saan pwede kang magsimula gamit yung free trial. Check mo lang yung link sa description. Ngayon, may konting bonus tip ako para sa'yo. Kung gusto mong gumawa ng short videos para sa TikTok or YouTube Shorts galing sa mga long videos mo, kailangan mo talagang i-check yung Submagic. Automatic niyang ginagawa ang videos mo ng mga cool shorts. Isinusulat niya yung mga words para makakuha ka ng super accurate na subtitles na gugustuhin panoorin ng mga tao. Pero hindi lang yan tungkol sa words. Nagdadagdag din si Submagic ng mga cool na bagay para mas maging eye-catching yung videos mo. Parang mga fun animations, emojis na swak sa sinasabi mo at mga highlights na agad kukuha ng attention. Gawa talaga ang mga visuals na to para sa mga short videos kung saan kailangan mong mabilis na makakatch ng attention para tumatak ang videos mo. Super easy gamitin ang Submagic. Kung hindi ka pa marunong mag-edit ng video, i-upload mo lang yung long video mo tapos siya na ang bahala sa lahat. Pwede mong ipa-customize kung paano lumabas yung words, yung style, letters at colors para swak sa vibe mo. Pumili ka rin ng iba't ibang visual effects para maging mas masaya at para gawing something na gustong i-share at tandaan ng mga tao yung clip mo. So kung gusto mo magsimula sa Submagic, may link kami para sa'yo sa baba sa description. Number 4, Paired at Fiverr. Kaya mo naman mag-run ng YouTube channel mag-isa. Pero sa isang punto, ma-overwhelm ka talaga. Mapasulat ng scripts, mag-edit ng videos, gumawa ng thumbnails, or mag-manage ng comments. Lalo na kapag dumarami na, nakaka-stress talaga. Dito pumapasok yung idea ng outsourcing. Paired ay isa sa mga better platforms na nakita ko. Kung naghahanap ka rin ng long-term, mataas na quality ng talent, parang curated freelance marketplace siya. Special para sa mga content creators. Makahanap ka dito ng mga video editors, copywriters, social media managers, mga taong gets ang YouTube space at hindi yung mga random freelancers na gustong gawin lahat ng bagay. Ang gusto ko sa Paired, hindi ka lang basta nag-hire ng tao para sa isang task. Nagbi-build ka ng team. Pwede mong turuan yung tao ng style mo, voice mo, proseso mo, tapos mapapagkatiwalaan mo siya sa mga future project. Kung gusto mo magsimula sa Paired, may link kami sa baba sa description na dadalhin ka sa page na to. Ngayon, kahit ganun, may lugar pa rin si Fiverr. Perfect si Fiverr para sa mga one-off job. Kung kailangan mo ng mabilis na YouTube intro, quick thumbnail or logo animation, mabilis at mura si Fiverr. Ginagamit ko pa rin siya kapag kailangan ko ng mabilis na trabaho na may deadline. Together, binibigyan ka ng dalawang platforms na to ng flexibility para ma-offload yung trabaho at makapag-focus ka sa pinaka-importante, yung paggawa. Kahit mag-hire ka lang ng tao for a few hours sa isang linggo, malaking tulong na yan para sa consistency at quality ng content mo. Number 5, Hostinger. Ito yung isa sa mga bagay na hindi gaanong naiisip ng maraming creators. Ano ang mangyayari pagkatapos manood ng video mo? Nagtrabaho ka na, interesado sila, pero saan sila pupunta? Kung wala kang website, malaki ang namimiss mong chance. Dito papasok si Hostinger. Isa siya sa mga pinakamadali at abot kayang paraan para makagawa ka ng sariling website kahit hindi ka techie. Pumili ka lang ng template, i-customize mo at boom, meron ka ng site na maganda ang itsura at gumagana talaga. Para sa mga faceless creators, ito yung digital home base nyo. Pwede nyong gamitin para gumawa ng email list, i-promote yung affiliate links nyo, magbenta ng sarili nyong digital products, o kaya gumawa ng landing page na nagsasabi kung sino kayo at tungkol saan yung channel nyo. Kung gumagamit kayo ng Canva, pwede kayong gumawa ng lead magnets at freebies na binibigay nyo sa website na naka-host sa Hostinger. Pwede rin kayong gumamit ng ManyChat or email form para automatic na maipadala yan sa mga tao. At ngayon, nagiging top of the funnel ang YouTube channel nyo para makabuo ng mas malaking bagay. Hindi nyo kailangan ng fancy funnel builder. Hindi nyo kailangan ng malaking team. Kailangan nyo lang ay solid website na magpapaganda sa inyo at magbibigay ng place sa viewers nyo kung saan Saan sila pupunta next. Kung gusto nyo magsimula sa Hostinger, click nyo lang yung link sa baba sa description. Dadalhin kayo niyan sa page na to, tapos click nyo lang yung claim deal at pwede na kayong pumili sa mga plans nila. Kung nagsisimula ka pa lang at ito yung very first website mo, sapat na yung premium plan. Pwede kang gumawa ng hanggang 25 websites, may kasama kang managed hosting para sa WordPress at marami pang iba. Click mo lang yung choose plan. Tapos piliin mo na yung term na gusto mong i-commit. Pwedeng 12 months, 1 month, 24, or 48 months. Sa example na to, pipiliin natin yung 12 months. Pero hindi pa tayo tapos. Punta tayo dito sa coupon code. Tapos type mo yung StartupWise. Click apply at makita mo sa ganitong halaga lang may full year ka na ng hosting sa Hostinger na sobrang ganda. Kaya click mo lang yung link sa baba sa description at gamitin yung code na StartupWise pag checkout. Consistency beats perfection. Walang duda na sobrang laki ng lumalago na faceless YouTube channel sa 2025. May mga channels tungkol sa finance, AI, health, storytelling at kung ano-ano pa. Kumita ng malaki at lumaki ang audience nang hindi kailanman nagpakita ng mukha. Pero ito ang pinagkaiba sa mga nag-succeed sa mga sumuko. System. Hindi ito tungkol sa pagod na pagod ka lang magtrabaho, kundi tungkol to sa pag-setup ng mga bagay para makagawa ka ng content ng tuloy-tuloy nang hindi ka nauubos. At yung mga tools na to, Canva, Epidemic Sound, Adobe Premiere Pro, Submagic, Paired, Fiverr at Hostinger, hindi lang sila basta apps. Sila yung building blocks ng mga repeatable systems. Isipin mo ganito. Yung Canva nagbibigay sa'yo ng magandang visuals ng mabilis. Yung Epidemic Sound naman, ginagawang polished yung mga videos mo. Si Premiere Pro naman, ina-allow kang mag-edit na parang pro kahit hindi ka pa pro. Si Submagic naman, bahalang gawing vertical videos yung mga pro videos mo. Si Paired at Fiverr naman, tumutulong para makafocus ka kasi may iba nang nag-aalis ng bigat sa'yo. At si Hostinger, ang digital home mo para makapag-build ka sa YouTube. Pag pinagsama-sama mo yan, biglang nagiging mas kayang gawin yung buong faceless channel at mas exciting pa. So, what tool are you going to try first? Ngayon, lahat ng links na napag-usapan natin today, nandun sa baba sa description. Affiliate links yung mga yan, ibig sabihin kapag nag-sign up kayo gamit yan, may maliit kaming commission pero walang dagdag na cost para sa inyo. Tinutulungan nito ang channel para makapag-produce pa kami ng free content na katulad nito. Kaya thank you in advance kung gagamitin nyo sila. Kung nakatulong sa inyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at itap yung notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na videos. Nagpo-post kami dito sa StartupWise para tulungan kayong mag-build ng faster, smarter at mas creative. Kaya kung trip nyo yan, stay lang kayo. Siyempre, thank you sa panonood and kita-kits tayo sa next video.